What's up mga katiting? Yes, and today magpapapalit tayo ng tire, ng gulong ni Doming natin. Pupunta tayo dun sa Takara, dito sa may Muntinlupa. Merong Takara dito na malapit sa amin. So doon papakabit tayo ng mura na gulong pero quality. Kung ano man yung gulong na yan, so tignan lang na natin mamaya. Papakita ko sa inyo. Pero bago yan, pakita ko muna yung gulong ko. Ayan, oh. Upod na upod na. Lalo yung sa unahan. Upod na upod na. 4 years ko nang ginagamit yan.
And so, nandito na ako sa Takara, Tunasan, Muntinlupa. Ayan, as usual, makakakita tayo ng maraming klase ng gulong. Ayan. So, lahat ng karamihan sa mga gulong na gusto natin ay nandito. Maxim, Diablo Rosso, Pirelli, Michelin, eh marami pang iba. At syempre, nandito yung hinahanap kong Premio Aspira. Ito, meron din silang dual sport tire sa mga gusto magpa dual sport tire. Ayan, meron sila dito. So, ayan, papakabit natin yung Premio Aspira. Ito yung sinasabi ko na mura pero quality.
Tagal ko hindi nagpapapas pa eh. Ilang taon na hindi nabuksan to, sir?
510.
Ayun pa lang.
Sir, sir eh. Wala, wala. Oo, ito eh.
Bibili sana. Pero check lang natin yung gusto mo.
Yung gasgas dito, sir.
Oo, ano.
Ito. Tapos yung kulay niya, nagbabakbak.
Hindi mo na. Ayos na yan.
Hindi, sa ano lang kami kumukuha, sa Caloocan City. Putang ina to, may ginagawa.
Wait lang, sir ah. Ako iba eh.
O, pa-autograph ka na rin yung gusto mo.
Gigil, sir. Pero nagtindi lang ako.
Saan dyan? Saan dito?
Hindi, taga-Caloocan ako, sir.
Kakalokan?
A few moments later.
Tayo. Wala kapantay si Kuya Anwar.
Kulang na lang maging bungal ka, bay.
Yung ABS okay lang no, hindi naman matidisengage yan.
Wala naman, sir. Hindi katulad ng... No.
Baba mo. Baba. Sige, baba. Tandaan lang.
Dati ako nagkaano, ayun, may sticker. Thank you.
May ano ka dyan, sir? 70 pesos.
Sticker. Sa inyo na yun.
Ha?
Sa inyo na yun.
Check ko lang preno, sir, ha?
Ha?
Check ko lang preno.
Sige. May sticker pa eh, hindi pa tinanggal eh. Ayos. May sticker pa eh.
Ang pogi.
Oo.
May sticker pa oh.
Ako, madulas ko. Sticker eh.
Ang galing mo.
Ano yung kinabit sa akin?
Oh, okay na.
Oo.
May sticker.
Harap.
Malalaman bago eh.
And finally, napalitan na yung gulong natin. Ayan, salamat dito sa Takara, Tunasan, Muntinlupa. Sa mga nagtatanong kung magkano tong gulong na pinalit ko, so ito yung presyo niya. Mura, di ba? Ride safe mga katuting!